Okay ka na? Okay, mm -hmm. okay. Masakit ang buong katawan niyan talaga. Kasi siya'y nahirapan din eh. Kasi kung di naman gagawin yun, hindi aalis sa kanya eh. Ah, si Joy Uwina. Ah, si Joy Uwina. Pero hindi na pabalik yung gagawa. May pangunan. Oo, hindi na pabalik. Pero wala. Meron, meron talaga, meron talaga nang pakalakas. Pero wala, sana wala rin ay wala pang naipa, naipakain sa kanya. <tip> ang tanong natin, kung may naipakain sa kanya, kung may naibigay sa kanya, itanong niyo sa kanya pagka pwede na siya makausap. Kung may naipakain sa kanya kasi ang tindi hindi agad-agad siya napaalis eh. Sobrang gusto sa kanya talaga eh. Tayo na, Neng. Tayo na, Joy. O, tingnan natin kung wala na yung alog-alog mo sa katawan. Pag wala na siyang... Yung, Neng, itong pangontra, huwag huhubarin, ha? Kahit maligo, suot yan. Tapos malakdawan siya, hindi pwede siya malakdawan, ha? Huwag talaga huhubarin yung pangontra. Kapag hinubad niya babalik sa kanya yung ano. Kaya sabi ko, pwede naman siya maging kaibigan. Huwag lang anuhin nakuha ko yung nahuli ko sa Masigura. Kaya yun ako pa hinuli ko saan eh. Nasa Sigura pala niya. Wala na yung kalug-alug ng ano niya ano ng ulo. Oo, oh, babalik ulit siya sa biyernes. Kung ngayon, kung talagang inano pa siya, ibalik niyo agad sa akin pagka. Sa kahit anong oras, basta bumalik yun. O, nag-ano na naman. Okay, ano na yan, natira na. Painumin ng tubig at saka anong ano. Okay na. E yan ako kung ano, itim pula o puti. Oh, eh, itim talaga itim. siya. Itim. Laki ng gusto. Okay na si ate, Joy.